Dali. Linisan muna natin. Una, una.
Kaya nagagawa
Linisan muna natin.
yung malakas na.
Sandali.
Medyo uh, kaya ito
Sandali. Una, una.
yung kasi yung
Sandali, sandali.
bata talagang
Kayong mainip.
sumisigla ang kanilang katawan. Meron na rin yung pagkain sa ilalim.
Inip kayo eh.
Kaya ano ito yung yung tubig.
Oh, yan na. Oh. Oh. Oh, yan. Oh. Oh, yan. Dito. Si Boyong. Yan. Yan yung nagtatay. Oh, isa, isang ganito. Oh. Isang ganitong pagkain nila. Oh. Oh, yan. Yan ang sitwasyon nila. Ikaw, Boyong, hindi ka kakain, Boyong. Ito yung nagtatae. Eh, ito yung nagtatae. Ha, kamusta ka na? Kamusta ka na, Boyong? At pagtitimpla kita mamaya ng gamot uli. Ito, bakit tayo kumain? Bakit tayo kumain? Uy. Oh. Ayaw din kumain itong isang to. Bakit kaya ayaw kumain itong isang to?
Ito siya yo. Nag-uumbang eh.
Oh.
Nag-uumbang siya eh. Awa naman eh. Tatay pa rin yata eh.
Sarap ng tulog nila eh. Na andun sa kainan. Maliit pa sila kaya dyan sila uh, tumutulog. Lusot pa sila dyan eh.
May kita magtitimpla.
Ayan, tutulugan.
Linisan ko muna yung ano, mga dumi nila oh. Tatay. Diyan sa nagtataing baboy na yan. Yan. Ayan, nagkakain na sila. Oh. Ang pinaiinom ko dyan ay ito. Ito. Scourix. Yan. Antibacterial. Scourix. Dudurugin yan. Tapos lalagyan ng konting uh, tubig. Yung medyo maligamgam. Tapos yan ang pinaiinom ko. Kasi yung uh, technician hindi pumunta rito. Bali dalawang araw na ngayon. Pero masigla naman na eh. Oh. Makapagsungkal-sungkal na eh. Tapos kanina uminom ng tubig. Ayan. Kaya ito dudurugin ko muna ito. Tapos mamaya isusupa ko. Ayan yan oh. Scourix. Yan. Medyo dudurugin ng konti. Yung pino. Tapos lalagyan ng maligamgam na tubig. Yun ang isusupak. Itong gamit ko, yan oh. Ilalagay ko rito. Ayan, katatapos lang namin pinaano, pinainom ni bayaw ko. Ayun, ayun siya oh. Scourix tablet. Tinunaw lang.
Kaninang uh, tanghali nagbigay kami. Tapos ngayong hapon. Pero magan medyo maganda-ganda naman na ngayon. Yan siya eh, oh. Hmm. Yan, kumakain pa yung iba. Humihingi pa eh. Binigyan ko uli. Kanina dumating yung ano, yung trapal. Ayan, kinabit ko na uli. twelve. twelve by nine feet. Oh, yan siya. Tapos umorder uli ako. Kaninang alas onse, ah, alauna. Kaya alauna, itinaas ko yung trapal hanggang doon sa may bakal na yun, yung bakal na yan. Tinaas ko yung trapal. Kasi dyan ang sinag ng araw eh. Hindi naman sinag ng araw kasi east to west naman eh. Kaso lang yung araw medyo nakahilig ng konti. Kaya naabot yung ano, yung kanilang kainan. May order pa ako kanina. Nag-order ulit ako kanina. Ang haba ako naman, ang taas naman niya ay six feet by twelve. Mga apat sigurong lona pa ito. Ayan sila oh. Scorex. Ayan. Medyo, medyo na-aburido si Ka Pisie ngayon. Kasi biruin mo four K eh. Oh. four K yan. Oh, ayan oh. Oh. Ayan, sige na. Tayo, eh, gabi na. Hindi ko pa nasukat yung tubig pala eh. Teka, sukatin ko muna yung tubig kung marami pa. Patayin ko muna ito.
Yan sila. Ah, ah, naghiga na. Ang oras ay seven forty-five ng gabi. Sa ganyang sitwasyon, ibig sabihin, naiinitan sila. Oh. Ah, alas siyete ng gabi, mag-alas otso na. Sa ganyang sitwasyon, naiinitan sila. Kasi nga, dalawa na yung lona eh. Ito. At saka yun. Yo, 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 yan. So, bagamat hindi kompleto ng lona dun sa side, eh, yan ang sitwasyon nila. Kasi pag nag-iipon-ipon yung mga yan, ibig sabihin malamig. Ngayon, hiwa-hiwalay sila. Dalawahan eh. Sinilip ulit ay ilalako yung kan eh. Ilalako yung pinto ito. Ilalako to. Ayan o. Oh. No, nakaramdam yung isa. Iinom yan. Oh, iinom yan. Oh. Yun, uminom na. Susunura na yan. Oh. Ito kasing gripong ito para sa malaki yan eh. Ewan kung bakit naabot nila. Oh. Oh. Yun si Boyong, hindi pa kayang uminom. Ayun. Oh. Yan, nagiinuman sila oh. Nung nagising. Ayan. So parang indication na naiinitan sila. Eh, okay na, dumating eh, mga nakatulog eh. Tapos biglang dumating ako, nagising. Eh yun, nagtatai na naman yung isang yun. Hindi rin maganda yung tae nito ah. Basa. Isa. Yung pa kaya. Basa ang tae.
Oh. Ano ba yan? Tumae o umihi? Kailangan pala may ano doon. Lagyan ko kaya uli ng gate valve doon. Kasi baka ito epekto ng kaiinom, kaiinom eh, kaya nagtatae eh. Oh. Hmm. Galing na doon yung isa. Lumipat na naman dyan. Palitan ko na. Lagyan ko ng ano doon. Lagyan ko ng gate valve doon sa ilalim ng tangke. Kailangan makontrol eh. Baka isa ito sa dahilan kainom kaiinom. Kaya nagtatae. Ayun, nag-ipon-ipon na sila ron.
Up, sige na, sarado ko na ito. Bye-bye na sa inyo, mamaya uli. Siguro mga alas dose, kung masarap ang tulog, hindi masarap ang tulog. Gigising ako kayo mga alauna, alas dose. At uh, kakain naman ako. Ayun, yun. Ayun, si Buyong tumayo. Akala ko tatayo eh. Eh, maganda to. Kailangan talaga isarado muna. Pag may tubig, inom ng inom eh. Bukas siguro, sasarado ko yung ano niya. Alagyan ko ng bulb. Yung ilalim ng tangke yun. Yung ilalim ng tangke. Doon. Wala kasing bulb yun eh. Para pagkatapos ng kumain, doon lang sila inom. Oh, bye-bye na uli. Bye-bye na.